So ngayon naman mga idol ay talon tayo sa uh, pag-aalaga ng baboy kasi maraming mga nag-request na mga nag-aalaga ng baboy sa backyard. So mga idol, so nagiging problema ng mga nag-aalaga sa backyard ay uh, feeds naman daw yung pinapakain nila, pero ang kapal pa rin ng taba. So sa video ito mga idol, malalaman nyo kung bakit napakakapal ng uh, taba ng uh, alaga nyong baboy kahit feeds naman ang pinapakain nyo. No? So ang nagiging problema niya mga boss, kahit feeds pang ipakain nyo, ay yung proseso kung paano nyo ipakain yung feeds sa alaga nyong baboy. So ito guys ha, ito na. Ayan. So una dapat meron kayong kainan na uh, hiwalay yung tubig at saka yung feeds. Uh, so ganyan lang mga boss, oh. Tingnan mo, hindi na nagkasama yung tubig tsaka yung uh, feeds. Uh, so yung iba kasi guys, para makatipid ang ginagawa, binababad. So mali yun guys ha, huwag niyo ibabad yung uh, pagkain ng uh, baboy para makatipid. Kasi halimbawa, yung isa't kalahati dapat na pagkain niya, ang nilalagay nila, kalahating kilo lang, ibababad yun para umalsa. So, mali yun ha. Uh, so yung mga ginawa nilang lugaw. So imbis na pum- pumunta sa laman niya yung kinakain niya, napupunta lang yan lahat sa taba. So ganun lang mga boss. Yan. So sa weaning stage pa lang, meron ng sinusunod tayong timbang ng pinapakain sa ating biik, di ba? Weaning stage, pre-starter, starter, grower, finisher, di ba? Hanggang fattener, di ba? Dapat uh, sundin nyo lang yun guys, hindi kayo maliligaw kasi lalo feeds ang pinapakain nyo, maganda ang uh, laman yan. Bakit? Kasi uh, nagtitipid, no? Ang pinapakain nila minsan na uh, kaning, ano yun, kaning panis, di ba? Yung mga ganon. Yung mga galing palengke. Uh, so walang nagiging sustansya yung baboy kundi lahat puro carbo, no? So ang nangyari, carbohydrates ang kinakain niya, taba, yun ang pumapalit sa kanyang uh, katawan, no? Ampaw siya. Lumaki yung taba, nipis ng laman. So lugi kayo. So kumbaga yung mga binibentahan nyo, hindi satisfied, siyempre hindi na sa inyo babalik. So guys, kung hindi nyo pa naintindihan, marami na mga guide sa Google, search nyo lang po kung paano uh, magpakain ng baboy, ano, ang tamang dami sa pagpapakain ng baboy. So that's all for today guys. Sana natuto po kayo at sana uh, sa mga bago pa lang dyan, paki-share at paki-subscribe naman po ang aking channel. Thank you po!